So, hi mga kamami. Good evening, good evening. So, mauna nino, bago dito kong may sa among trabaho. So, kay naaman ko'y dalang gamay ng pagkaon, nagihatag sa kuwang amo. So, mauni, salu ni na muna yung tulo, no? Kay mura gigutong ko sa biyahe. Kay mura guwapo ko katarong kaon kagabi, eh. Oh, kaganina gali. Sorry, sorry. So, maudi ay nino, gisubuan ako ako kuwang anak kay mura gigutong siya. Nagihatag po na ako ang isa sa kuwang bana no so maunin, mga oh, unde mga kamami so kanang gining sudan nga akong gidala nga fried chicken yata na sa kuang amo no iyang gihatag gahapon kay last duty na mo gahapon kay holiday naman gahapon so mao di ay ni nagpasalamat ko sa naghatag ani among mahinahimo na mong pagkaon karon mao mga kamami murag kapoy jud gikan sa biyahe pero ginangan jud ta mo ma maningkamot jud no bahalag biyahe diri biyahe didto kay kinahanglan man dili man pwede nga ang isa lang mulihok ang isa nara sa balay so mao jud ni eh. so taga wala mi trabaho sa bado domingo so wala mi pag wala trabaho ang isa wala pud kay trabaho so mo paulit jud mi sa balay nila kay tuwa dito among anak gibilin so mao ni eh karon nga ning biyahe mi tapos pagdating diri mura gigutom ko so mga unta ano no mga unta ninyo so yun lang mga kamami no mga unta kay na man tagaon so magprepare na pud daani para matulog no kay murag lami na jud matulog tungod nga sa kapoy sa trabaho og sa biyahe na mo so magnita ta og kaayuhan ani kay para makapahuway og sayo kay ugma daghan pa kay guhaton so morto mga kamami good night matulog nami Good morning, good morning, good morning mga kamami. So, pag kong mata, no? O, bago kong mata. So, na, nakamata ko o seven na. So, ay, mag-abri tag-bintana niya. Nahulog po dyan akong bintana, no? na nahulog po dyan akong kurtina sa bintana pag klaro. So, ato abrihan kay Murag Udto na dyan, no? So, tungkol sa kakapoy sa akong trabaho gabi, mo nang nalit dyan kong mata. Seven ako nakamata. Pero okay lang. Bawi po sa katawan nga parting pagkasakita. So, maodi di ay ni no buntag na jud na medyo init na jud sa gawas pero wa um, mahimo eh, kay kap sa trabaho bawa jud tay makwan ni kondili mo tarog pa huwa, eh, pero okay lang man jud na ana man jud na kinabuhi sa pobre o oh, di ba so ato ibal ang kurtina nga nahulog pag abri nako oh, sa dili pa di ay nato ibalik mga pita ninyo mga kamami kay murag giyata na lang kung kape sa kuang bana no, kay murag late ko ni mata so uh, exercise po ta isit street pero is no, lawas no kay murag ka sa, sa, sa biyahe gabing untul untol-untol sakit kaya kong lawas so kapoy jud pero okay lang tiisin tiis ganda ganyan talaga oh di ba ay nako may may mas kinabuhi no so, ma na siya no exercise pag may time oh di ba so mao niya, lang ang kurtina no kay nahulog ba ni ganina pag tang pag nako sa bintana oh jud ni klaro ni bintana kurtinahan ni eh? magpapansin kayo so maginahin sa kay kasi mahulog nako lagubo jud kung mahulog di ba Hinahinayan na to nato og uli kay natanggal siya. Nagpapansin jud ni akong kurtina. O, oh, diba? mamatay mahimo kay mamon jud na, Gitgit kaayo. O, di ba diba? dugay pa jud walik ko eh. Ana diba? jud na. Ay, pansin life lang jud, oh, di diba? Maglisod tag sakaw so pinanganak mo tag eh. So, yun lang mga kamami. Bye-bye.